Paano nga ba nag-start si Coffee Gala? Here are some clips and story time, kaya tara, samahan nyo kami.
Solid yung lasa. Sarap.
We started from the scratch, as in wala kaming alam sa pagtitimpla ng kape. Pero pareho kaming mahilig magkape. And bukod sa pagkakape, pareho din kaming mahilig umakyat sa bundok and mahilig din kaming gumala. And then, we started to call it Coffee Gala. Before mag-operate si Coffee Gala, minake sure talaga namin na makakapag-create or makakapagtimpla kami ng the best, not just for us, para na rin sa mga magiging customer namin in the future. There's so many trial and error kasi may mga timpla talaga kaming hindi namin nagugustuhan. At sa bawat timpla namin, hindi pwedeng ako lang yung mag-a-approve or siya lang ang mag-a-approve. Dapat pasado sa aming dalawa yung mga timplang nagagawa namin. Minsan nga umaabot pa kami ng madaling araw para lang makuha yung tamang timpla or yung mga timpla na pasado sa aming dalawa. Kapag ako yung nagtitimpla, hinihingi ko yung opinion niya. At kapag siya naman yung nagtitimpla, hinihingi niya yung opinion ko. At kapag okay na sa aming dalawa, dun pa lang namin ipa-finalize yung isang flavor. Pero syempre, hindi naman pwedeng sa amin lang pasado.
Masyado siyang ano, matabang.
Habang tinitimpla ko, parang nai-adjust na
Oh.
Matabang?
ako.
Matabang.
Ulitin mo nga, di ko malasahan eh.
Solid yung lasa. Sarap.
Syempre, nanghingi rin talaga kami ng opinion sa mga friends namin. And as we expected, iba-iba talaga sila ng opinion. Dahil iba-iba rin naman talaga sila ng panlasa. May mahilig sa matamis, may mahilig sa matapang, at yung iba gusto tama lang. Then after namin makuha yung mga opinion nila, finalize na namin yung mga flavor na ilo-launch namin. On our first day, we launched 6 flavors: almond, hazelnut, americano, salted caramel, vanilla, and latte coffee. Nung una, hindi talaga namin alam kung saan kami pupwesto. Pero nagtry kami dito sa Timberland. Pero hindi kami nakabenta kahit isa. Siguro akala nila tambay lang kami. Kasi wala pa talaga kaming pan-set up nun. Pero di kami nawala ng pag-asa. Umuwi muna kami and then on the same day, dumating naman yung table na in-order ko for our setup. And then nung hapon, nagtry kami dito sa Riverside, Montalban. And yes, we got our first customer there. And then the next morning, umakyat kami sa Parawagan. Since mahilig din talaga kami umakyat ng bundok. And we didn't expect na malaki rin yung magiging sales namin dun. And then nag-set kami ng quota namin. In one day, dapat makaka-minimum kami ng 10 cups. Day by day, ini-improve talaga namin yung setup namin. And we are so thankful and blessed sa mga kaibigan na sumusuporta sa amin simula umpisa hanggang ngayon. And we learn a lot every day. Hindi lang sa mga taong nakapaligid sa amin, kundi sa mga nagiging customer din namin. Super thankful din kami sa mga customer namin na mga nagsasuggest ng mga flavors na gusto nila. And yung mga nagsasabi ng feedbacks nila, how to improve our products and also our skills.
Since hindi naman talaga kami barista at hindi rin naman talaga kami nag-aral kung paano maging barista. Kaya sobrang naging open din talaga kami sa mga suggestion ng mga customer namin. And sobrang laking tulong din sa amin ng social media dahil doon kami nanonood ng mga timpla na hindi pa namin alam kung paano timplahin talaga. Pero syempre, hindi pa rin kami nagbe-base sa mga napapanood namin sa social media lang. Kailangan matikman pa rin namin kung ano yung mga tinitimpla at siniserve namin sa mga customer namin. Sobrang saya na talaga ng puso namin dati kapag nakakabenta kami ng 10 cups a day. Eh nakakatuwang tignan kapag nadadagdagan yung nakalagay sa menu namin. At unti-unti na rin kami nakakabili ng mga pangangailangan namin. Nakabili na rin kami ng tent kasi before, every time na uulan, nagpa-pack up na kami. Sabi namin, as long as hindi tayo zero sa pag-uwi natin, sobrang laking bagay na nun sa atin at sa negosyo natin. Hanggang sa hindi na namin namamalayan na unti-unti na pala kaming nakikilala. Unti-unti nang lumalaki ang negosyo namin. At dahil meron na rin kaming mga customer na binabalik-balikan kami dito sa Riverside, nag-decide kami na magstay na lang dito. And dahil may mga customer din talaga na naghahanap ng snacks, we decided na mag-launch kami ng snacks. Kaya in-add na rin namin sa menu namin yung sandwich na negosyo ko na before nung nag-work pa ako, and the nachos, yung specialty niya, and also the pasta sa mga naghahanap ng heavy meals. Usually, yung mga nakalagay sa menu namin, karamihan doon ay suggested lang ng mga customer namin. And dahil marami na rin kaming customer na kasama yung mga kids nila, kaya nag-launch na rin kami ng mga non-coffee base. And gaya ng mga nauna naming nilaunch na flavor, lahat ng mga sinasuggest ng mga customer namin ay inaaral muna namin bago namin i-launch. And then tinitikman muna namin and also pinapatikim din namin sa ibang tao or sa mga friends namin. Sa mundo ng pop-up cafe na kagaya namin ay marami ring disadvantage. Nakakaranas din kami na mahina ang benta, lalo na kapag bumabagyo. And dahil wala nga kaming permanent place or wala kaming cafe, hindi nakakatambay or hindi nakakapunta ang mga tao sa place namin. And meron pang mga times na pinapaalis kami sa pwesto namin kasi nga wala naman din kaming bayad. We didn't own the place kaya naman minsan umaalis na lang din talaga kami. May mga nagsasabi sa amin na hindi naman sa kanila yan, wala silang karapatan na paalisin kayo kasi sa kalsada yan and it's public kaya pwede kaming pumwesto. Pero dahil ayaw na rin namin makipagtalo or makipagsagutan pa, mas pinipili naming magbigay or umalis na lang sa kung saan kami pinapaalis. Lumilipat na lang kami sa ibang lugar para iwas gulo na rin. Meron pa nga mga times na sinisingil nila kami kahit hindi naman talaga sa kanila yung pwestong pinagpapwestuhan namin. Good thing na rin kasi doon namin nasusubukan yung faith and patient namin. Sinasabi na lang namin na baka kaya kami pinapaalis sa place na yon kasi merong mas better na place para sa amin. Pinag-usapan na rin kasi talaga namin na we always think positive kahit na sa mga negative na bagay na nangyayari sa amin. And with the guidance of our Lord, mas nagiging better and mas dumadami pa ang mga customer namin kung saan kami napapalipat na pwesto. Kaya yung mga dating timpla namin at mga dating order sa amin na paisa-isa lang, Ngayon, hindi na namin alam kung anong uunahin namin dahil sa sunod-sunod na order. Kaya super thankful talaga kami kay Lord dahil alam namin na siya yung kumikilos para sa amin. Sa bawat araw na ibinibigay niya sa amin ng mga customer. At kahit na minsan binabagyo kami ay hindi niya kami pinababayaan at binibigyan niya pa rin kami ng benta sa araw-araw. Super blessed din kami sa mga ka-churchmate namin na palaging nakasuporta sa amin. At dahil nga nakita namin na medyo lumalakas na ang negosyo namin, ay nag-decide kami na dalawa yung maging store namin. At first, dahil wala pa kaming mga tao, kaming dalawa ay nagtig-isa ng store. Pero napansin namin na mas humina yung benta namin kahit dalawa na yung store namin. Inisip na lang namin baka hindi pa talaga will ni Lord na maging dalawa yung store namin. Kaya nag-stick muna ulit kami sa isang store. And then dun namin naramdaman na talagang mas malakas kapag magkasama kami. Siguro dahil nandun na rin yung support ng isa't isa. Nagkaroon na rin kami ng loyalty card dahil suggested din to ng customer namin. And dati, 9 p.m. or 10 p.m. pa lang ay nagko-close na kami dahil wala na kaming customer. Pero ngayon, inaabot na kami ng 12 midnight. Minsan may humahabol pa na order. Ginawa na rin namin na parang camping vibe yung cafe namin. At naglagay na rin kami ng mga camping table and camping chairs para naman mas comfortable ang mga customer namin. And now, our operating hours has started at 4 p.m. to 12 midnight dito sa Riverside. And kapag weekends and holidays ay nasa Timberland kami from 6 a.m. to 11 a.m. Never stop learning. Sa araw-araw may matututunan ka talaga. At gaya nga ng sabi nila, experience is the best teacher. At napatunayan talaga namin yun sa loob ng ilang buwan ng pagnenegosyo namin. Hindi mo kailangan makipagkarera, hindi mo kailangan na kalabanin yung iba. Dahil ang blessings na para sa'yo ay para sa'yo lang. At hindi yun maaagaw ng kahit sino man. Maraming beses na rin kaming napanghinaan ng loob. Maraming beses na rin na parang gusto na naming sumuko. Pero mas pinili naming magpatuloy. By the way, sa mga customer po namin na palaging nauubusan ng mga ino-order nila, lalo na sa mga snacks, nag-a-accept na po kami ng mga online orders. Pwede na po kayong mag-advance order basta mag-message lang po kayo sa page namin. We also have package for events or any other special occasion or celebration like wedding, birthday, christening, or just a simple party. And sa mga nagtatanong po, yes po, open na po kami for franchising. At dahil ang gusto talaga namin ay makatulong sa mga taong gustong magnegosyo katulad namin, ang franchising price po namin ay mas mababa compare sa iba. Meron na rin po kaming DTI permit, free demo na rin po. And of course, i-discuss din po namin sa inyo ang aming mga ingredients. Pwede nyo pong matutunan ang lahat po ng timplang pinagpuyatan po namin. Kaya kung gusto mong magnegosyo sa mababang halaga, message mo lang kami sa aming mga social media accounts. Huwag kang matakot magsimula dahil hindi mo makikita ang resulta kung hindi ka mag-uumpisa. Yun lang. Bye!